Ayan guys, isang pamangkin ko, ayan, nagagapas. Tinutulungan niya yung aking dalawang pamangkin na kanyang tito. Ayan. Kami naman ay ikot-ikot lang. Ayan guys. Kasi kailangan tulungan sila guys kasi marami din yung itong nakabulo na pamangkin ko at pag natapos nila yan, kanila naman ang kanilang aanihin. Ayan guys. Nagtataka lang ako guys kaya ang daming damo. Nag-aalala ko ang daming damo kasi. Dati kasi malinis. Ayan, ang daming ano, saging. Ayan. Ayan, tatlo po, tatlo po yung nagagapas guys. Napakasipag ang aking mga pamang, uh, pinsan guys. Hmm. Ayan guys. Nag, ano, naggagapas si Winning, yung aking pinsan. Yung pinsan ko rin yung isa. Yan. Panahon ng pag, ng paggagapas guys. Ayan. Yun ang aking pinsan, si Winnie. Ang bilis-bilis maggapas. Yung isa, ayun, nakatayo dahil napagod na. Ayan guys. Ayan, palay. Ayan. Paspas sila maggapas guys kasi marami silang aanihin.
Kain po tanghalian mga kaibigan.
Ayan, tanghalian na sila.
Ito, ulam namin, ube, kamote, kalabasa,
Kain tayo guys, kain. Masarap ang ulam nila, gulay.
yummy.
Pampalakas ng katawan.
Winning. Smile.
Ayan si Insan Winnie. Pa-smile-smile kahit pagod.
Okay. Kami may tuyo.
Ayan si Insan Samson.
Okay, tanghalian.
Sarap ng ulam niya. Gulay with tuyo. Ayan. Ayan, gapas ulit after kain.
Winning. Kahit uh, masakit na daw ang kanyang tuhod, mabilis pa rin siya maggapas.
Yan ang buhay sa ano, sa probinsya guys.
Kaya, nagapas na niya yung kanyang daliri.
Oh, ang bilis, ang bilis.
<laughs> Kita na lang sa lupa yung daliri niya. Wala na.
Alam niyo guys, nung bata ako, nagaganyan din ako. Kaya lang nasugat yung aking kamay.
Tani, Niya yung karit niya.
Ayan si Insan Samson.
Niya. Gapas.
Nabali yung kanyang ano guys, yung karet.
Kita ko yung karit niya. Sige na kayo. What? Ano pa mo makita pa daw kinipakita kini tinga ko. Di ah.
Dahil sa dami na rin ng ginagapas.
Yung ng
Ayan, nabali guys.
Mango. Binigay ng kanyang si uh, Popeye tsaka si Apple.
Ayan, kinakain yung aming pasalubong.
Ayun yung karit ng sultan bali.
Sinabi ko sa kuya niya na ano, bilhan siya ng karet.
Bukas tayo bibili.
Ayan. Nilalabas niya yung uh, putol. Naging tatlo guys.
Puno ang kanyang pa. Kaya kami ni Nanay Tubining ang nagagapas ngayon. Kaya malapit na
Kaya ayan, si Winnie na lang ang nagagapas guys. At saka si Marvin, yung isa. Yung nagbibideo, sila na lang naggapas kasi naputol na yung uh, karet ng isa kong pinsan. Ayan. Marami pa silang aanihin guys. Ayan.
Kaya nandun
Ayan. Laki pa ng kanila. Ito naman guys, ipabukas naman, ganun. Babalikan nila kinabukasan.
Di na
Ayan, ikot-ikot muna kami guys. At iginala ko yung aming lupa. Ayan. Medyo masukal guys kasi sa dami ng lupa. Hindi na nila kaya na ano, ayusin. Basta nakatanim lang sila ng palay. Mabuti nga guys, maganda ngayon ang palay. Ayan yung pinsan ko na naputulan ng ano, karet. Ay, nagmermerienda na lang siya guys. Ayan, dami yung tanim na saging. Ayan. Yan guys, bukas na lang yan ano, gapasin. Dahil hindi pa tapos yung iba. Maswerte sila ngayon ng ani guys, kaya hindi kasi nagbagyo. Ayan yung hipag ko, saka pamangkin ko, saka si Ruti Vlog nandyan. Iginala ko sila dito guys sa Ilocos.
Ah.
Ayan, nakita nila ang lupa ng aming ninuno guys.
Ah.
Tuwang-tuwa sila. Ayan, video-video yung aking pamangkin. Andyan sa harapan si Ruti Vlog guys. Ayan o. Oh. Nangunguna si Ruti Vlog. Nag-video-video din siya guys. So, <laughs> Nag-hiking talaga kami sa bukid. O, di ba? Pupunta kami dun sa may dating tinayuan ng aming kubo guys. Ngayon wala na siyang kubo. Dahil sa tagal namin na wala dito sa Ilocos, hindi kami nakapagpagawa ng kubo. Ayan, masukal na siya guys. Dati napakalinis siya nung buhay pa yung aming ama sa kalolo. Ayan. Ayun, umaakyat ang aming pinsan, pinakamatandang pinsan guys. Sinamahan kami para ipakilala kung hanggang saan ang aming lupa guys. Yung hipag ko, ayan. Sinamantala namin guys na walang pasok nung twenty-eight, twenty-eight, wala nang pasok sa school. Ayan, teacher yan yung aking hipag guys. Saka yung anak ko, wala na silang twi-, pasok ng twenty-eight, kaya ah, binilisan namin magbakasyon. Umuwi na lang po kami dito nung four dito sa Cavite. Ayan, masukal na guys yung aming tinayuan dati ng kubo. Siyempre, dalawa lang sila na naiwan na magbubukid. Ang iba kong pinsan nasa Maynila na. Yan, mag-i-stay po kami dito sa Sampaloc. Yan, maganda nung araw yan guys na tatabasan. Ayan, si Ruthie Vlog, naka, nakabag ng blue. Ayan ang aking ang aming sampalok, napakatamis ang, ta, ang bunga niyan. Ayan guys. Binalikan ko yung mga naggagapas. Ayan. Aking mga pinsan guys. Ayan. Andyan si Ruthie Vlog, naka-black. Oh. Ikot-ikot lang kami sa aming lupa guys. At matagal na rin na hindi ako naka ano,
Na madiskarte. Blend forty-five.
naka uwi. Ayan. Ayan, tuwang-tuwa ng hipag ko na naka-black. Ang aking pamangkin, ayan, naka-pink. O, si Ruthie Vlog, tumatawa. Pakaway-kaway naman ako guys. Kala mo naman, magiging kapitan. Ayan, pinsan ko guys, ang isang nag-asikaso. Ayan, nagbitbit ng aming baon. Ayan, selfie-selfie muna si Mama Lea Vlog. <laughs> Selfie-selfie sa kanilang uh, ginapas na palay. Ayan. Ayan, nagpa-picture na po kami guys sa aming bukid. Ayan, sama-sama po kami nagpa-picture. Ayan guys. Ang saya-saya ng aking mga pamangkin saka isang hipag ko. Ayan. Ang saya nila guys. First time po nila umuwi sa aming probinsya guys, yung aking pamangkin at saka si Ruti Vlog. Ayan si Ruti Vlog. Ayan guys. Ayan po yung ano, yung lagundi. Pwede sa ubo. Ayan po ang aming lupa sa pasture land namin yan guys. Ayan, ang daming kahoy. Ayan. Ang luwag ng aming lupa guys. Ayan, nagpicture-picture po kami dyan. Ang aming pasture land. Ayan guys. Ang ganda ng damo guys. Ayan. Diyan nagagala ang mga baka ng kapitbahay namin sa bukid. Ayan, shout out kay Ma'am Melody Aban. Ayan po, marami kaming kahoy dyan. Uh, kakwate, madre kakao. Ayan. Ayan ang aking mga pinsan na nag-aalaga ng aming bukid guys. Dalawa na lang sila. Yung iba nasa Maynila.